El Mambo, Mambo Italiano, El Mambo. Dementia patient, remember more than you think. And here's how to handle it. Lagi bang nakakalimutan ng dementia patient ang lahat? Pero paano kung may mga bagay silang maalala ng hindi mo inaasahan? Isa sa pinakamalaking challenge ng mga caregiver at family member ang pag-aalaga ng may dementia. Ang daming misconceptions about this, na parang blanko na lang sila, wala na silang maalala, o wala na silang connection sa reality. Pero teka lang, baka may isang pagkakamali tayong ginagawa sa pag-handle sa kanila. So hi everyone! If ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Michelle Imbat. And I create a content to educate, motivate, and share life experiences about caregiving. At sa video na ito, pag-usapan natin kung paano natin i-handle ang taong may dementia at kung paano natin sila alagaan ng may tamang approach na mas maiintindihan natin sila. So stay with me hanggang dulo dahil may tip ako na siguradong makakatulong sa'yo. So let's dive in. Dementia doesn't mean they forget everything. Hindi ito simpleng memory loss lang. Iba't ibang parte ng utak ang maaapektuhan kaya selective ang pagkawala ng memorya. Maaaring hindi ka nila matandaan sa ngayon, pero kaya nilang maalala ang mga bagay mula sa nakaraan, lalo na yung mga may malalalim na emotional connection. So share ko lang, may alaga ako dati na never niyang natandaan ang pangalan ko. Pero every time na ipe-play ko yung music na from the start na nagtrabaho ko sa kanya hanggang sa matapos yung kontra ko sa kanya, ay naaalala niya yung music na yon at sinasabayan niya at sumasayaw siya. So yung old music na yon, never niyang nakalimutan. Yun yung kanta na El Mambo, Mambo Italiano, El Mambo. So ayun, sumasayaw siya at kinakanta niya yon every time na ipe-play ko yan. Para bang ang reaction niya ay sobrang saya niya, kaya napapasayaw at napapakanta siya. Emotions stay, even memories fades. So kahit hindi nila matandaan yung mga detalye, may naiiwan sa kanila at yun ay ang emotion. Kaya kung lagi silang sinisigawan, pinapagalitan, nagkakaroon sila ng anxiety at kahit hindi nila alam kung bakit. Pero kung lagi silang kinakausap ng mahinahon at may pagmamahal, mas nagiging kalmado sila. So ano ang tip? Laging i-prioritize ang tono ng boses. Huwag tayong matakot na mas maging gentle sa kanila kasi kahit ang utak nila ay nagbago, ang puso nila nakakaramdam pa rin. So how to handle the unexpected memories? May mga time na babanggitin nila ang mga taong namatay na o may mga bagay na matagal nang hindi nangyari. Dito nagkakamali ang maraming caregiver dahil lagi natin silang ikinokorek. Pero minsan hindi natin sila kailangang itama. Ang kailangan natin, sumabay sa agos. For example, kung sabihin nila na hinahanap nila ang nanay nila, huwag natin sabihin agad na wala na ang nanay mo.
Matagal nang wala ang nanay mo. Mas maganda kung sasabihin natin, ano po ang pinakamagandang naaalala nyo sa nanay nyo? So ipaalala natin yung mga memories na kasama pa niya yung nanay niya. Dito, mas nagiging kalmado sila at mas nagiging maganda yung interaction natin sa kanila. So we need to create a positive triggers instead of negative one. Dahil may mga naiwang emotional memories at pwede nating i-maximize ang positive triggers. Ipaalala sa kanila ang mga masasayang bagay, old music, familiar scent, paboritong pagkain, at kahit ang mga simpleng paghawak lang ng kamay. Isa sa tip, subukan mong ipakita yung mga lumang litrato ng pamilya o patugtugin ang mga paborito nilang kanta. Minsan, hindi na nila maalala ang pangalan mo, pero mararamdaman nila ang connection mo sa kanila. So, ang dementia ay hindi katapusan ng kanilang connection sa mundo. Oo, may mga bagay silang nakakalimutan, pero may mga maaalala pa rin silang naiiwanan. Huwag nating isipin na parang wala na sila. Andiyan pa rin sila, naghihintay lang ng tamang paraan para maabot mo sila. So kung ikaw ay may kakilala na may dementia o nag-alaga ng taong may dementia, ano ang pinakamalaking experience mo sa pag-aalaga sa kanila? Share mo sa comments, baka makatulong sa iba ang kwento mo at baka may matutunan din ako sa'yo. At kung may napulot kang value sa video na ito, don't forget to like and share para mas marami pang caregivers ang matulungan. So let's learn, share, and grow in caregiving. Thank you for watching. Bye for now and see you on the next one.